So hello mga boss, maayong hapon sa tanan, no. So karon ako i-share pod nga DIY. So kabalo man siguro mo kung unsa na siya, no. Kuan na siya. Ano yung mga pang-spray nga pintal. So di lang siya boss ni Sherlock's ang brand ani. So kani siya wala na siya sulod mga boss. So bali gi DIY lang nako siya. Gibutangan nako siya og kanyuto. Ano? So kanyuto ni siya atong motor. Na nagbangag ko dire, gibangagan na sa dire dapit. So wala pa na siya mahuman mga boss, no. Kay kinahanglan pa ni siya og kanon atong puksihan or soldahon. Mas mayog soldahon nimo siya para mabulit gyud din ahe din sa nimo puksihan para dili gid siya ka ginawa or sirado gid kayo ang imuhang kan tangke. So ang ato lang din style mga boss is kuan siya, tubil-tubil na. Tubil-tubil. So kani maabri man niya. Oh. So bisag unsa nga color sa pintal mga boss nga inyong gusto, so pwede na ni itubil dari. Na naman siya kuan, no. Kanyuto. So kuan na nato ng kanyuto mga boss. Dayon so diri na gyapon nato ipagi ang pintal niya nga inyong gusto. Kung naa moy pintal nga gusto i-spray sa inyong motor o bisag unsa diya para tsada og agi pino, so nani inyong gamitan mga boss. So diri nato sulod ang pintal dayon. So di pa nato siya matry mga boss kay wala pa tay pintal pod. Gamay ra ang pintal na gina, so motong igo-igo ra pod siya. So igo lang siya pang try. So at least pino gyapon siya kaagi, mura gyapon siya og nakapalit ka og bago nga ingon ani. So pino gyapon siya kaagi. So ang hangin ani mga boss, pwede ra ka nang bomba sa bola, bomba sa mga bike. So diri ra gyapon nyo ihangin. Pwede pod katong naa sa katong machine mga boss, katong mga air compressor para mas dali inyong ihangin dari. So mas tsada siya og buga sa hangin kay kusog man. Daghang hangin imong masulod. So tsada labay ang iyang pintal dire. So DIY ra ni mga boss, gi-share lang nako para at least na mo yung mga kita mo kung inani. So ay na ilabay, gamitan ninyo. Pagkat lang mo ingon ani. Kanyo to sa ligid, katong mga ligid nga di na gid mabulkit, so kuha ninyo. So kana lang mga boss, salamat kayo. Thank you.